So welcome kayo guys sa YouTube channel natin. Ito ay pag D I Y ng sariling bahay. At ang diskarte natin dito ay paunti-unti. Siyempre, hindi natin kaya magpatayo ng biglaan, kaya paunti-unti. Mag-iipon, tapos bibili materialis at gagawin natin. So tayo na rin gumagawa nito. Tayo na rin nagdi-D I Y nito. So sa nakaraang video, nakita ninyo kung paano natin ginawa to. Itong mga hollow block, ilang hollow block to, paikot, pupunta ron sa kabila. Ilang hollow block yung ginamit natin at ilang semento yung nagamit natin dyan. Tapos binigyan ko rin kayo ng mga tips kung paano gawin ng poste na yan. So kung gusto makita sa nauna kong video, pwede nyo silipin. So itinigil ko muna ito. Ito. At wala pa tayong additional pambili ng semento at mga hollow block, kaya tigil muna yan. So itong kahoy na to, sarili namin to. Kaya ito, ito na yung ginawa ko ngayon. Inuna ko na to para hindi ako mahirapan magpako rito. Kung sakaling tinuloy ko na kasi ito hanggang dito sa taas, mahirapan ako rito maglagay. Kaya pinutol ko muna siya hanggang dyan. Tapos naglagay na ako ng rafter. Ang size ng rafter natin ito is six. six inches by two inches. So two by six. Okay. Tapos so ganyan ang pagkagawa ko niyan. Ganun dito ito, two by six din yan. So okay, ayan, pinakuha ko siya ng dalawa rito. Yan, tapos dito dalawa rin. Tapos nakapatong lang siya muna dyan sa, ayan, nakapatong lang siya sa biga natin. Ayan, nakapatong sa biga. So kung nagtatanong kayo kung bakit merong uh, mga pako dito sa gilid na to, ayan, punta tayo muna dito sa kabila. Okay. So ang purpose ng mga pako na to, kung nakakita kayo ng pagkabit ng hamba, hamba ng mga pinto, pinapakuan nila yon, tapos bubuhusan nila. So ang tibay ng pinto yung hamba, wala kang makitang crack dahil ganito ang diskarte na yun. So ang pinto nga gumagalaw-galaw pa, humahampas-hampas, pero yung hamba, kita mo, uh, fit na fit, fix na fix, wala kang makitang crack malang doon sa semento. So ganun ang gagawin natin dito. Okay, pag pag na-fix na natin lahat, yung pati yung uh, uh, rafter pa sa gitna, uh, bubuhusan natin to. Yan. Takpan natin sa ilalim, tapos buhusan natin to. So doon ako nakakuha ng idea kung paano gawin yung hamba ng pinto. So binubuhusan nila yun, parang ganyan. Yan.
So matapang ang ibuhos natin dito. Ang ratio ng gawin nating halo rito ay dalawang buhangin, isang simento. Ayan. Buhusan natin yan. So pag na-fix na natin lahat to, subaybayan nyo, eh, ito pa lang na-install ko, nagawa ko. So update ko ulit kayo sa uh, susunod pa na mga video ang gagawin natin. Tapos pag nakalagay na tayo dito ng hamba sa pinakagitna, punta roon, uh, bibili tayo na si Parlins na. Si Parlins na. Bakal na yung gagamitin natin. So abangan nyo, ipipix ko yan dyan. Yan. So abangan nyo ang mga hakbang kong gagawin kung paano gumawa ng paunti-unting pagtatayo ng bahay, pag D I Y ng sariling bahay. At mabibigyan ko kayo ng mga idea na uh, ang ilan sa mga idea nito ay ako lang mismo nakaisip. Siyempre ang ilan naman, eh, nakakuha rin tayo ng mga idea sa ibang mga mason, sa ibang mga karpintero. So tatawid muna tayo sa kabila. Okay. So ayan. Iwanan pa yung attack rito. So ganyan. Kabilaan gawin natin ganon. Buhusan natin dito sa ilalim. Takpan lang natin yung sa dyan. Yan. Takpan natin sa ilalim. Tapos buhusan na natin. Okay. Yan, may mga gagawa pa tayong formas sa mga poste natin. So bago natin ituloy ito, yung hollow blocks na to, at buhusan yung mga poste, tapusin muna natin itong uh, bubong natin. So subaybayan nyo ako. Baka magpaplano rin kayo ng uh, pag-D I Y ng sariling bahay nyo. Hindi kaya pag-manage, eh, uh, marami kayong makukuha ang idea, diba? Sigurado, hindi lang ako ang pinapanood nyo, pinapanood nyo rin yung ibang nag-upload ng mga video sa YouTube, mga nag-D I Y. So sigurado may mga idea rin kayong makuha sa kanila. So sa akin, may ibibigay din ako mga konting idea. So huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Ah, okay. Uh, at paki-like yung video natin. So dito lang muna. Itutuloy natin to. Okay.